Na starstruck at kinilig ang lahat nang makita nila ang mga present photos ng renowned Taiwanese actor and singer na si Jerry Yan na mas nakilala noon sa kanyang role na si Dao Ming Si sa isang sikat na idol dramang Meteor Garden. Kumakalat nga ngayon sa iba't ibang social media platforms ang mga nakaka-attract na mga larawan ng aktor na mabilis nitong nakaakit sa mga enthusiastic fans. Sa edad na 47 years old ay nananatili pa rin itong charming na tila parang nasa 20s pa ang aktor at hindi mo masabi na tumanda ito. Lumitaw na ang mga kuhang pictures ay walang halong edit o filter man lang. Nakasuot ng sleek na itim na suit na lalong nagpalitaw ng magara at charismatic aura ng aktor. Ang mga unaltered photos nito ay nagpapakita sa kanyang perfectly refined features at makinis na kutis. Nagpahayag naman ng paghanga ang mga netizens. Sabi naman ng iilang fans ay imbis na nagkakaedad ay lalo pa itong gumagwapo.